Okay mga guys, uh, sundo tayo ng ano lang guys. May tunduin pa ako mga ma'am. Good morning para sa inyo lahat. Hmm. Magsundo tayo sa ano nang mga ma'am. May kaibigan ko kasi uh, mag, mag-duty po. Uh, ngayon, ako ang pasunduin niya mga ma'am. So, sundo tayo mga ma'am. Ano nang po nga barangay. Medyo malayo ma'am. Malayo talaga. Parang uh, seven kilometers. seven kilometers das yung kalayo. Okay. Ganda na tayo kasi mayroon kasi mapabilis-bilis ang takbo. Okay. Uh, makita natin mga place mga ma'am, mga gili-gili is marami, maraming mga puno mga ma'am na napakalamig talaga dito. Maganda talaga kung um, dami pang mga puno ma'am. Kita natin. So fresh talaga ang hangin natin maramdaman. Okay. Ingatan talaga tayo kasi sa daan kasi hindi po tayo lang ang nagtakbo kasi marami po mga nag-ride ng mga motor. Kaya ingat talaga tayo. Okay. Ito po ang lugar sa Hagimit mga ma'am. Ito pong falls na mga tubig natin makita is falls yan sa Hagimit po. Okay. So akyat tayo ma'am. Bueno tayo, paangat. Okay. Uh, God is protect always po. Salamat po sa Panginoon. Okay, takbo-takbo. Ito po ng ano na mga ma'am, stay tayo. Andito sa kabila, dyan po ang lugar sa San Jose Pearl Farm po mga ma'am. Dire sa Samal Beach Bar ba? Sa beach sa uh, Pearl Farm doon sa kabila. Yung sa right side. Ito po patungo ng Kaputian na daan. Uh, malayo pa. Uh, at ngayon po is uh, noon po naalala ko talaga ma'am is uh, ang daan noon is two lanes na talaga. Di, dami mga puno po mga ma'am. Ewan ko. Dami talaga mga lupa dito eh. Mga iba, mga binibinta na siguro. Yan po. Dami ng mga bahay. Sa loob, marami mga bahay. Oh. Akala mo, ka, mga puno lang daan makita natin. Pero sa loob, marami pa ng mga bahay, mga ma'am. Aha. Feel natin na pakalamig talaga.
Mahirap kasi pag wala tayong uh, yung GoPro bitaw ma'am. Maganda kasi may GoPro tayo kasi hindi na tayo maghawak-hawak ng cellphone na yung naka-stand. Mayroon akong i-holder dito, uh, selfie stick ang ginamit ko para pang pang video. Panghawak, para hindi ako mahirapan maghawak-hawak ng cellphone. Okay, takbo tayo. Lamig talaga, malamig. Lamig pag maraming mga puno, ma'am. Ah, okay. Dali na, ubanta, sige na manuroy ta, manglaag bisan asa, kalimtan ang problema. Okay. Buti nga, uh, ang mga daan dito po, espalto na. Ah, dami mga napakalamig diyan, ma'am. Oh. Mga sa loob, ma'am, mga lamig talaga diyan. Wow. Sana po kung mayroon lang sana sahod na ako. May, gusto ko sana mag-vlog mga ma'am sa mga beach. Mga ma'am. Mga beach mga ma'am ba? Kasi uh, ang hirap kasi dito sa amin sa beach ma'am ba. Magbayo man tayo ng ibang mga beach. Um, yan po. Hirap. Yan mga dahilan mga ma'am na di ako nakapag-vlog ng mga beach. Green na green talaga. Maganda pag espalto ang daan. Walang batsi mga ma'am. Good morning po sa lahat po all around the world. Wow, good morning po sa lahat po ng mga kaibigan natin dito sa Y T. Maraming salamat po sa inyo lahat mga friends. Uh, sobrang saya ko na uh, naging kaibigan ko po kayong lahat po mga taga Y T. Hello mga taga Y T, mga friends. Sobrang saya na ako na naging nakikilala ko po kayong lahat. Hmm. Ma'am, mga sir, thank you. Uh, masaya ako.
Ah. Bahagi na ko na po kayo sa aking buhay mga ma'am, mga sir sa Y T. Oh. Alam mo po ang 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 pagkakaibigan ng isang tao, ang pagka marami mga kaibigan, kahit pera po, kahit pera po, hindi talaga makapantay sa sa friendship sa tao po. Ang pera po, nandito lang. Pero ang friendship talaga, pinaka-importante talaga sa ating buhay. Yan po. Ah, uh, medyo palapit, medyo palapit, palapit na tayo po mga ma'am. Dito na tayo sa may uh, Barangay Del Monte. Kailangan talaga magda, mat, patakbo tayo mga ma'am. At uh, dito na tayo, paangat na tayo sa buntot po mga ma'am. Malamig talaga mga ma'am kasi marami po mga puno sa gilid-gilid. Okay. Okay. Ito po mga sasakyan na uso dito ma'am. Na pasiruan, pabao. Yan po. Pero aking motor ma'am, ah, hindi na masyakay ma'am. Wala nang masyado magsakay ng mga single motor. Pero mayroon iba magsakay rin. Pero hindi lahat. Ayun, kilala ko lang. Magsakay sila. May iba po mga video natin dito ngayon ma'am. I- I-cut ko, cut ko lang ma'am para hindi masyado sobrang haba. Ah, uh, cut, cut, i-cut ko, cut na, ko, ko na lang ma'am.
Shoutout ko lang si, gusto ko shoutout po ang isa sa ating mga kaibigan sa Y T. Sina Ma'am Ambisyosa ba? Kilala mo ba si Ma'am Ambisyosa mga ma'am? Ah, isa sa ating kaibigan sa uh, ano siyang team, hindi ko alam, uh, Team Viva yata sa team. Sina ano sa Family team, sa group nilang ano sila Ate Imbi. Ah, uh, sila Ate Imbi, sila Mamalo. Um, shoutout ko na lang sila. O sa iba pa mga taga Y T. Shout out po sa lahat. Hello po sa lahat. Shout out po sa lahat. Woo! Mga lupa dito sa tabi-tabi mga ma'am. Mahal na sige ma'am. Mahal na talaga mga lupa dito. Sa daan ko dati. Okay. Ano na? Cloud nine ha? Hindi na punta yan. Sentro na tayo sa ano na mga ma'am. Thank you Lord. I just wanna thank you Lord. Okay mga ma'am. I-cut ko na lang itong video ma'am at sabi ko na lang uh, ano na kaya. Uh, dito na tayo mga ma'am. Salamat, mamaalam na ako sa inyo mga ma'am. Pababa na tayo ma'am. Diba? Sundo tayo ma'am. Mahirap. Okay mga ma'am, dito na tayo. Da, naabot na tayo sa ating sunduin po mga ma'am. Uh, dito po ang bahay sa aking kaibigan at uh, kita natin na uh, napakadami mga puno ng mga niyog po. May iba mga niyog na napakadaming bunga. May mga bunga. O, kita mo. At mayroon po mga damuhan dito, may kambing pa dito. Sobrang dami. Okay.
Okay.